Yo, what's up? Welcome mga katropa pets. And sa araw na ito guys, may nagtanong sa akin kung ano daw yung mga ilaw na ginagamit ko sa aquarium. Well, atras muna ako sa inyo. Atras muna ako at papakita ko sa inyo yung mga aquarium dito. Okay? So makikita nyo naman na may mga ilaw yan. Patayin ko yung ilaw na main namin yan. Kahit yung mga tub dun sa ilalim, mayroon din siyang ilaw. So iba-iba. Ang sagot ko dyan guys is iba-iba. Depende sa aquarium na Uh, iniilawan ko. So laka, lapit tayo. Unahin natin tong aking fifteen gallon tank kasi ito yung mostly nakikita nyo sa mga videos ko. Right? Tingnan natin. Okay. So ito yung aking fifteen gallon tank at makikita nyo naman na may ilaw nga siya dito sa ibabaw. Ang ilaw na to guys is ordinary um, L E D light. Pero ito ay tricolor. So, meaning, may choice ka dito kung anong kulay yung gagamitin mo. Yan. Ito yung kanyang switch. Yan o. Ito pala, sorry. Yan. Pinindot mo yan, mababago yung ilaw. Yan. O, di ba? So, meron tayong ganyang ilaw. Parang reddish siya. Ito naman yung mix ng blue. At ito yung lahat pala. White, red, green. Lahat ng kulay niya. R G B kasi siya eh. Ayan, nakailaw. Ito naman yung puro puti lang. Kung gusto niyo naman ng mas natural looking. Pero kung gusto niyo ma-enhance yung kulay ng mga nasa loob, yan, makikita nyo. Pwede nyo gamitin yung ano lang, um, red, green, blue lang, walang puti. Yan ang magiging itsura niyan. Tapos yung mga, yung mga shrimps natin dyan, guys, is makikita nyo naman na ano, pulang-pula talaga siya pag natatamaan ng ganyang ilaw. Para siyang full spectrum, pero hindi ko siya tinatawag na full spectrum eh. Sa iba, ganun yung tawag nila. Kasi eh, hindi naman siya advertised na ganun. So ito, ito yung ilaw na yun guys. Perfect for fifteen gallons. Nakalimutan ko na kung gaano to kahaba. Pero pag nag-check out kayo niyan, nakalagay naman kung hanggang saan yung pwede. Although yung clip niya, hindi pwedeng isuksok sa aquarium kasi nga meron tong tawag dito. Meron siyang frame. So nakapatong lang siya ng ganyan. So, safe naman, hindi naman siya malalaglag basta-basta. So babalik ko lang to sa dating ilaw niya, okay? Yun ang isa ko sa ginagamit na ilaw. Meron pa akong isang ilaw na ginagamit, ito. Ito yung submersible na L E D light. Pwede itong ilubog sa tubig. Yan, tingnan nyo. Hmm. Kahit ilubog mo siya sa tubig, pwedeng pwede. And actually, yun talaga ang purpose niyan. Nakalubog talaga siya.
Pero hindi ko nilulubog kasi. Ayan, hindi ko naman kailangan ilubog dito. Saka hindi siya kasya. Actually, etong ilaw na to, matagal na to sa akin. Binili ko lang before, nung may thirty-five gallon pa ako. Tagal din niya masira. And, um, disaksak din to guys, two twenty volts din siya. Pwede mo siyang saksak sa one ten or two twenty volts. Okay, so matibay to. Kailangan nyo lang kuskusin time to time kasi nagkakaroon siya ng ganito. Pag yung tubig nyo maalat, nagkakaroon siya ng calcium buildup. So, humihina yung ano niya, natatakpan yung ilaw. So, lilinisin nyo lang din. Yan, pwedeng pwede na siya sa mga low-tech na setup kagaya nito. Buhay na yung mga guppy grass dyan at saka mga halamang low-tech. Okay, so ito naman, yung mga ilaw dito sa ilalim is D I Y lang to guys. D I Y lang. Actually, yung ilaw na linagay ko dito is hindi naman talaga to pang aquarium. Ito lang siya guys, oh. Yung sikat, yung kilalang ilaw sa ano, sa TikTok at saka sa Orange App. Yan oh. Ganyan siya. Di magnet siya. Kaya nagustuhan ko siya kasi U S B powered lang. Nakasaksak lang yan dun oh, sa U S B. Oh, pwede mo na siyang pailawin. Available, ay available. Pwede siya sa tatlong mode. Yan oh, oh. Hmm. Mabilis lang siya malobat kaya yung ano ko dito, nakasaksak lang siya palagi. Mahina lang to sa kuryente. Tapos ang kagandahan dito, magnetic oh. Hmm. Lalagay mo lang dyan oh. Nailawan niya na tong mga to. Kasi yung mga halaman naman dito, hindi maselan sa ilaw, hindi matakaw sa ilaw kagaya nito. Yung hornwort na to, basta may masisinagan lang siya ng liwanag kahit konti, okay na siya dun. Huwag lang kayo maglalagay ng halaman na matakaw sa ilaw kasi wala, mamatay talaga yung halaman. Kung gusto niyo ng maghalaman na matakaw sa ilaw, gagamit talaga kayo ng mga ganitong ilaw na L E D light. Pang aquarium talaga. Same goes dito sa iba kong aquarium. Ito lang din ang gamit ko. Yan, nakalagay lang din yan dyan. Yan. Mura lang kasi ito eh. Nabili ko lang yata ninety-nine isa. So, di ba? Tagal din, hindi na siya mabilis masira. Tapos, buhay naman yung mga halaman ko. Ano ba yung mga halaman ko dito? Ayan o. Pakita ko sa inyo. Anubias. May jungle vallisneria doon. Pero hindi ko sinasuggest mag-jungle vallisneria kayo pag ganito ilaw nyo. Kailangan medyo malakas yung ilaw nyo. Yan, yung mga halaman natin. Makita nyo naman. Yan o. Ito, Wenty Brown. Hindi yan maselan sa ilaw. Kung gusto nyo, mga Anubias, okay na okay yan sa mga low light. O, di ba? Yan ang gamit ko dyan. Tapos meron pa akong isang ginagamit. Ito. Binili ko lang din sa TikTok. U S B powered naman to siya guys. Ayan o. Hmm. Tingnan nyo sa showcase ko nandyan. Flexible siya. Perfect sa mga ganitong aquarium, mga nano size. Tapos pwede mo siyang gamitin sa power bank kasi nga U S B lang siya. Tapos may mga modes din siya. Ayan o. Pwede mo baguhin yung kulay. Oh. Blue. Oh.
Yellowish, white, blue. Oh. Okay din to. Malimura lang din yan. Nasa one hundred plus ko lang din nabili. So yun guys, yun ang sagot ko kung ano yung mga ilaw na ginagamit ko dito sa aking mga aquarium. This is six minutes video. But hopefully, may natutunan kayo or meron kayong idea napulot dito sa aking shinare sa inyong knowledge. Okay guys, so kanya-kanya naman yan ng ano, ng, ng paraan. Maaaring may iba pang way yung iba. Yung iba kasi masyadong technical, gusto nila medyo mahal yung mga gamit nila. Pero para sa akin guys, hindi mo naman kailangan, hindi kailangan mahal para magsimula ka ng simpleng fish keeping. Yung mga simpleng aparatos na ganyan is pwedeng pwede mo nang gamitin. At ayan, magkakaroon ka na ng magandang aquarium. Ah, di ba? Maganda yun, no? Para sa akin maganda na yan, ah, di ba? Kaya ayan, kung gusto niyo gayahin, nasa inyo. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong video, don't forget to i-click niyo na yung ano dyan, yung follow button dyan. O kung saan nyo man ito napapanood, eh, don't forget to follow, subscribe, or like, or kung ano man yan. God bless everyone. Happy fish keeping.